Christmas is all about hope. At ngayong birthday ni Papa Jesus, ang blowout namin sa lahat, bata man o matanda, ay care, happiness, and good health. Plus, ang inspiring kwento ng isang immunity expert na hindi naging madamot sa kanyang naging tagumpay. Mag-share at magmalasakit ang kanyang gustong gawin sa kanyang kapwa. It's all about love and goodness. Happy lang kasi dapat kasi we care. That is why Korina Gives.
Hindi tulad ng nakaraang taon, mas maluwag na ang mga safety protocol ngayon. May oras na para mag-shopping, mag-malling at makipag-bonding. Mas ramdam na rin ang selebrasyon ng Pasko ng mga Pilipino. Yan ay dahil na rin sa pagkakaroon ng mga bakuna laban sa COVID-19 virus at sa patuloy na pagtuklas at paggawa ng mga suplemento na nakapagpapalakas ng ating immune system o resistensya sa sakit. Habang abala ang marami sa Christmas rush nitong nakaraang linggo, hindi rin nagpahinga ang mga empleyado ng isang planta sa Marikina. Patuloy silang gumagawa ng mga tabletas para masigurong hindi magkulang ang supply ng mga ito panlaban sa mga nakakahawang sakit at virus. Dahil para sa kanila na maituturing na ring mga frontliners, mahalaga ang kanilang ambag para patuloy nating maranasan ang mas ligtas at malakas na katawan. Pero alam nyo bang isang tao pala ang nakatuklas ng wonder supplement na ito? Ito ay kanyang ginawa para iligtas ang kanyang asawa sa bingit ng kamatayan. Siya si Dr. Emmanuel Sarmiento, isang kilalang international immunologist na Pinoy base sa Amerika.
Itong Immunoboost SP, ba nagsimula ito?
Being an immunologist, yun ang specialty ko. So I have a research company and I also have a drug company, pharmaceutical company in the past. So I develop a lot of drugs. Yung immune system natin, napaka-importante. There's a lot of research done kung paano natin palalakasin. So ngayon, maraming bata o kaya matatanda na minsan humihina ang kanilang immune system dahil siguro sa poor healthy habits, yung nutrition nila hindi maganda. And then kung nagkakasakit, lalo na may mga diabetes, may heart problem, cancer. At ang nangyari, so while I was trying to do my research, unfortunately, my wife developed stage 3B ovarian cancer, which is actually one of the most deadliest for women. Kasi late na kapag nadadiagnose yun.
Alam mo, Korina, malapit sa puso ko ito dahil sa asawa ko, di ba? So ngayon, pag nagkaroon ka ng cancer, inooperahan ka, and massive ang surgery, Korina, it's terrible. It was debulking procedure, they call it. And then, pangalawa, iki-chemotherapy ka. And we all know that kapag yung pasyente nag-chemotherapy, hindi lang pinapatay yung cancer cells, pinapatay din yung normal cells mo. At hindi alam ng marami na yung mga tao nagki-chemotherapy, actually, hindi sila namamatay sa cancer. Mas maraming namamatay sa chemotherapy treatment dahil bumabagsak yung immune system nila, na infection, yung mga ibang multi-system organ nila na natatamaan.
Lahat ng nalalaman ni Doc Emil, inilabas niya para makabuo ng isang suplemento na tutulong sa kanyang asawa na guminhawa ang pakiramdam at muling lumakas ang resistensya. Ang suntok sa buwan na hiling ng misis niya dahil sa sakit na kanser. Natupad, nagkatotoo. Kalakip ang taimtim na panalangin, pag-alaga sa sarili. Himalang gumaling ang kanyang may bahay at ngayon ay cancer-free.
So Doc Emil, ito talaga'y nakatulong sa inyong asawa mismo.
Yes, Korina. Alam mo, so ika-third month na ng chemotherapy niya, so bumabagsak na talaga yung number of white blood cell, red blood cell na parang kailangan niya ng mag-transfusion, tsaka talagang mahinang-mahina na siya. But when she started the Immunoboost SP, her energy came back. Tapos, na-tolerate niya yung kahit na anumang grabe yung chemotherapy, natapos niya. Kanyang dream only was that she wants to go to Holy Land sa Israel. And also, she wants to see, gets married, na makaka-attend siya ng wedding. God's grace and God's blessing. Not only that she was able to finish her chemotherapy, she was so healthy. I was able to attend the wedding and we were able to go to the Holy Land.
At sa pagpasok ng pandemya sa Pilipinas, nakita ni Doc Emil ang kakulangan ng tamang suplemento para tumulong mapataas ang resistensya ng mga frontliners at maging mga soft target sa virus. Dito niya naisip na ibahagi sa kanyang mga kababayan ang suplemento na nakapagpagaling sa kanyang asawa.
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
Nakabase man si Don Emil ngayon sa Amerika at milya-milya ang layo sa kanyang mga mahal sa buhay, ito'y hindi naging hadlang para siya ay makatulong pa rin sa kanyang mga kababayan. Sa katunayan, ang malaking pabrikang ito Ay patunay ng kanyang malaking ambag pa rin para magkaroon ng magandang resistensya ang mga Pinoy dito sa Pilipinas panlaban sa sakit.
Bakit hindi po ninyo nakakalimutang tumulong sa Pilipinas kahit nandyan po kayo sa Amerika?
Alam mo, Korina, nasa dugo natin bilang Pilipino ang dapat tumulong sa saan man tayo nanggaling. And sa akin, ang puso ko pa rin ay Pilipino kahit nandito ako sa Amerika.
At ngayong may bagong variant o uri na naman ng coronavirus na ang tawag ay Omicron. May paalala si Doc Emil sa publiko hinggil sa maling persepsyon sa bakuna na dapat seryosohin nating lahat.
Pinagmamasdan natin, we're watching it very closely with this Omicron variant. Alam mo, it's very contagious siya. Pangalawa, doubling rate niya is 1.5 to 3 days. So ibig sabihin, kung dalawa ngayon, magiging apat, magiging walo. And very, very contagious. What we advise right now, we don't even have to wait and get the third dose, especially if you're like 2 to 3 months off. Usually the initial recommendation was 6 months. But I think we're changing it right now kasi nag-mutate yung coronavirus. Always remember though, the Immunoboost is a supplement that will help your immune system. It's not a cure, it's not a treatment, but it helps. Makatulong siya para lumakas ang resistensya natin.
Sa tayo ngayon sa Barangay Mambog, Malolos, Bulacan. Mga kababayan at bata mula dito sa Barangay Payatas o mga bata ng Barangay 20 dito sa Antipolo, Rizal.
At dahil tulad ni Doc Emil, kami rin po sa Rated Korina ay hindi lang magazine show kung hindi nagseserbisyo publiko. Buong taon po tayong nagbigay malasakit at tulong sa mga bata at sa mga nanay sa pamamagitan ng ating nationwide Tsinelas campaign. At dahil sa patuloy na pagmamahal ninyo sa amin, we give back. Dahil Korina Gives! Ngayong Pasko, kaisa si Doc Emil, tayo po'y nagpasya na magbigay ngiti sa pamilya ng mga frontliners ng pandemya at kanilang mga manggagawa. Siyempre kasama ang mga bulilits. Pinasyal namin ang mga bata sa mini zoo sa Estancia de Lorenzo. Nagkaroon ng film showing at may palaro pa. Sa aming pamimigay ng pamaskong handog, siyempre dapat may social distancing pa rin. Nakamask ang mga bata at nanay. Namigay din tayo ng Stay Safe face shields. Sagot namin ang milk tea at pagkain. Meron din tayong mga grocery, sabon pampaputi at vitamins para sa mga momshi. Namahagi din tayo ng mga toothbrush at toothpaste sa mga bulilit. Lahat ng yan, hatid ng Rated Korina at ng ating mga ever-supportive and loving partners. Kahit may pandemya, gagawa pa rin tayo ng tulong kahit sa maliit nating paraan, lalo na ngayong Pasko. Ang tsinelas ay maliit lamang po nating paraan para itaas ang dignidad at pag-asa ng mga kabataan, lalo na ngayong panahon ng kalungkutan at pagsubok. Basta tulong-tulong at may malasakit sa isa't isa, Darating din ang araw, wala ng mga bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa. Sa inyo pong lahat, maligaya at malusog na Pasko!
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. And mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.